Okay mga bro, magandang araw. Welcome back na naman at meron na naman akong share sa inyo mga bro patungkol sa preno ng ating motorsiklo. Okay, so sa video ito mga bro ay share ko sa inyo kung paano solusyonan ang preno na makapal pa pero halos ayaw nang kumapit, madulas kapag dinidiinan natin yung ating preno ay hindi kumakapit. Ayan, kung mapapansin nyo mga bro ay makapal pa yung kanyang lining pero halos di siya kumakapit. Pero sasabihin ko sa inyo mga bro yung dahilan kung bakit hindi siya kumakapit. Ayan, kung bakit di siya kumakapit mga bro, kung mapapansin nyo itong mayroon siyang mga groove dito na ano, napuno na oh. Ayan, kapag napuno yan ay humihina yung kapit ng ating preno. Isa pa mga bro, kapag makintab na ito, madulas na. Ayan oh. Mapapansin nyo makintab na siya, madulas na. Ayan, mamaya ay lalagarian natin to ng lagaring bakal. Ayan, tapos dito naman sa ating brake drum mga bro, kung mapapansin nyo, ayan oh. Kuha na siya, makinis na siya, parang nilampaso na siya kaya madulas. Kapag inaapakan natin yung preno natin ay hindi kumakapit. Ayan. Okay, ang unang step natin mga bro ay kakaskasin natin tong lining natin. Ayan, tatanggalin natin yung pagkakintab niya. Okay. Kung halimbawa mga bro, mayroon kayong liha na magaspang, pwede yun, kaskasin nyo na lang. Pero ako ito yung gagamitin ko, yung brush natin na ano, metal. Okay. So pasadahan natin mga bro ng brush na metal. Tanggalin natin yung kintab niya at yun yung nagsisilbing nagpapadulas sa kanya kaya hindi kumakapit yung preno natin. Okay. Ayan, pasadahan nyo lang mga bro hanggang sa lumabas yung original na itsura ng ating lining. Yung ginamit ko kasi mga bro ay lining ng truck ito. Kinumbert ko ito noon nung bago pa binili yung Suzuki na motor ko. Pero pwede sa lahat ng mga motor ito mga bro. Itong discarding ito ay pwede sa lahat ng mga motor. Okay, tanggalin natin yung kintab. Tuloy natin. Okay. Natanggalan natin yung kintab niya. Ayan o. Kabilaan natin. Ayan o, tanggalin natin yung makikinis na yan o. Para lumakas ulit yung kanyang kapit sa ating lining.
Ayan, nakaskas na natin mga bro. Isa pa palang problema nito mga bro ay kalog na dun sa ating brake drum. Ayan o. O, kung mapapansin nyo, malaki na yung kanyang kalog. Tapos pag inapakan natin yung preno ay malalim na. Ayan o. Ayan, masyado nang malalim. So ang mangyayari mamaya mga bro ay magkakalso tayo dito ng lata o yero. Okay. Ang susunod ay tanggalin natin tong lining natin at lalagarian natin ng lagaring bakal muna yan. Tapos pag nalagarian natin yan, susunod natin kakaskasin yung brake drum natin ng magaspang na liha. Okay, tanggalin natin to. Ganyan lang natin oh. Yan. Okay. So lagarian natin tong mga ano niya. Ito, nang gamit ang lagaring bakal. Ito yung ano, isa sa mga nagpapalakas sa kanya mga bro. Ayan. Pag nasiksikan ito ng mga dumi mga bro ay humihina yung kanyang preno. Ayan o. Ayan. So lagarian natin. Ayan. Lahat ng mga ano niya, kanal-kanal niya, lagarian natin. Ayan. Tapos kabilaan natin mga bro. You know. Ayan, halos di na makita yung iba oh. Yan, kapag ka ganyan ang ginawa nyo mga bro sa preno ng motor nyo ay lalakas uli yung ano, preno ng motor nyo. Yan. So halos mabura na yun nandito oh. Ayan oh, natakpan na ng ano niya, nasiksikan na ng dumi. Ayan. Ito yung isa sa mga nagpapalakas sa ating preno, yung kanal-kanal niya na ito. Okay. Okay na, lagalagarian na natin mga bro. Ayan. So ang susunod naman ay kaskasin muna natin yung ano, brake drum natin bago tayo magkakalso dito sa ating brake shoe.
Dahil hindi maabot ng metal brush natin mga bro ay kaskasin natin ang magaspang na liha. Ito yung magaspang na liha natin mga bro. Ayan, patindig lang natin yung natin. Ayan, brake drum natin. Ganyan gawin nyo mga bro kapag hindi na kumakapit yung preno ng motor nyo. Ayan. Kaskasin natin, tagalin natin yung dulas niya o yung makintab niya. Ayan mga bro, natanggal na natin yung makintab niya. Ayan, kung mapapansin nyo. Ayan o, wala na yung kanyang kinis. O, ayan o. Medyo naging rough na siya. Ayan. Okay, susunod naman ay magkakalso na tayo dito sa ating lagayan ng brake shoe. Lagyan natin ng lata. Okay, gamit itong kwan mga bro, lata. Laruan to ng bata pero nasiraan na yung loader-loader ng bata. Okay, sukat lang natin mga bro na ganyan, oh. Doon sa lapad nung lagayan ng brake shoe natin. Ayan. Markahan natin ng lapis at guguntingin natin. Ayan, ganyan. Okay. Sukatin natin. Ayan. Tapos guntingin natin. Okay. Tapos pantayin natin yung dulo niya. Ayan. Tapos mga bro ay sukat natin. Sukat ko pala. Ayan, ganyan oh. Gaganyan nyo. Yan. Pitin lang natin ng plies. Ganyan. Tapos lukot natin, ilulukot natin dito. Ganyan. Okay, lukot natin. Pero testingin natin, baka naman hindi pumasok yung lining natin dun sa ano, brake drum natin pag sobra naman yung mailagay natin dito. Kailangan yung sakto lang para bumalik yung dating lakas ng preno natin at saka bumabaw yung apak natin sa ating preno. Hindi na siya gaanong malalim. Okay, try natin mga bro, ilagay yung ano natin. Ganyan muna. Kapag kasakto na yan, saka natin puputulin. Okay, ilagay natin yung ano natin.
Brake shoe. Okay, paglalagay lang mga bro para hindi kayo mahirapan, lagay muna ninyo itong pares na spring. Tanggal yung spring natin eh. Ayan, ganyan. Okay, kapag ilalagay nyo yung brake shoe nyo mga bro, gaganyan nyo lang. Yan. Yan, ganyan, sintro nyo lang yan. Para madaling ilagay. Ipasok nyo muna tong isa. Ganyan. Ayan, tapos ilagay nyo tong isa, gaganon nyo lang oh. Ayan oh. Oh. Ayan, tapos ganon nyo lang oh. Oh, ayan, nakalagay na. Bawasan pala natin yung ano. Ayan. Okay, subukan natin ilagay. Okay. So pwede na siya mga bro, oh. Hindi naman siya mahigpit. Ayan. Oh. Ayan mga bro, sigurado yan. Kunti lang yung apak mo, kakapit na yung preno. Ayan. So pwede na natin ikabit mga bro. Okay mga bro, bali na ikabit ko na yung gulong ng motor ko. Ayan oh. So testingin natin. Ayan mga bro, konting pindot ko lang ay hihinto na yung ating gulong. Ayan oh. Ulitin natin ulit. Ayan oh. Okay, so ayos mga bro.